Ulit-ulit na binanggit ng pinuno ang kanyang pangalan, sinasabing lumapit siya, at lumapit si Jor sa kanya, huminto sa harap niya. Sandaling nagkunot ang noo ng pinuno at pinagmamasdan siya, ngunit nanatili siyang kalmado. Sa wakas, tinawag siya ng pinuno na batang mandirigma, at sinabi sa kanya na pumili ng kanyang sandata, sabay wave ng kamay. Tuwang-tuwa si Bjorn dito, iniulit sa isip ang kanyang bagong pangalan at sigurado siya na ito ang kanyang pangalan. Huminga siya ng malalim, niyugyug ang kamao, at nagpasya na ngayon ang oras para sa ikalawang mahalagang desisyon. Bilang kapalit ng kawalan ng kakayahan sa mahika, nakatanggap ang mga barbaro ng malaking lakas ng katawan, at nagpasya ang pangunahing tauhan na simulan ang kanyang pag-unlad bilang mandirigmang malapit sa laban, at ang kanyang kagamitan ay isa sa mga sandata. Iniunat niya ang kanyang palad, at ikiniskis ng pinuno ang kanyang mga mata sa pagkabigla sa kanyang pinili. Sapagkat si Born ay kumuha lamang ng isang kalasag, seryoso siyang nagkunot ng noo, tinitingnan ang piniling sandata, sigurado na ito ang pinakamahusay na desisyon na maaari niyang gawin. Sa kabila ng kakaibang pagpili, idineklara ng pinuno na siya ay naging tunay na mandirigma. Biglang sinabi ng system na natapos na ang synchronization, at lumabas ang mensahe sa computer na nakabukas pa sa walang lamang silid kung saan dati nakatira si Sue, na nag-aanunsyo na ang kabuuang item level ay 24, naitala na ang impormasyon ng karakter at araw-araw na logs, at naipadala na sa administrator ang impormasyon. Nag-record ang system ng ilang datos tungkol kay Bjorn: level 1, 25 points sa lakas, 35 points sa espiritu, isang skill, item level na 24, at kabuuang combat level na 67. Samantala, nag-isip si Bjorn tungkol sa barbarian at naalala na noong una niyang nilaro ang klase, pumili siya ng malaking espada dahil cool ang itsura nito. Ngunit halos kaagad siyang namatay. Pagkatapos ay nagkunot ng noo at nagtaka sa sarili, talaga bang namatay na naman ako? Hindi niya naintindihan kung anong sandata ang pipiliin upang makaligtas ng kaunti pa, at sinubukan niya ang dalawang hands na palakol, malaking martilyo, chain, at maraming kombinasyon ng mga sandata, ngunit hindi niya maipakita ang potensyal, paulit-ulit na namatay. Napansin niya na imposibleng tuloy-tuloy na tapusin ang laro kapag palaging nasa bingit ng kamatayan. Ngunit isang araw, nagkaroon siya ng ideya at nag-focus sa kalasag, tinanong ang sarili kung kinakailangan bang umatake bilang isang barbarian. Isa itong klase na may mataas na survivability at lakas, at bagamat hindi ito maihahambing sa isang dwarf, naroon ang pundasyon para sa isang mahusay na tank.
Sa sandaling iyon, habang nag-iisip at hawak ang kanyang baba, nagkunot siya ng noo dahil hindi niya talaga gusto ang ideya, sapagkat kakailanganin niyang pinuhin ng husto ang estilo ng labanan. Ngunit naawa rin siya sa oras na ginugol sa klase, at sinimulang labanan gamit ang taktika na ito. Nang sumabog ang isang malakas na puwersa at hamupa ang alikabok, napansin niya ang isang malaking halimaw na patay sa harap niya. Namangha siya sa sarili, nagtaka sa gulat, ano ang nangyari? Napagtanto niyang maganda ito dahil may unbalanced na karakter siya. Ito ang pinakalohikal na desisyon na maaari niyang gawin ngayon, at sigurado siyang hindi niya ito pagsisisihan. Kaunti pang sandali, iniutos ng isang tao sa assistant na buksan ang mga pintuan at ibaba ang tulay na tumatawid sa moat. Nagtaka at nanatiling nakatigil ang mga barbaro, pinagmamasdan ang mga barbarong nakapasa sa seremonya na diretsyong pupunta sa labyrinth. Medyo nag-alala si Bjorn tungkol dito, naaalala na pupunta sila sa labyrinth ng lungsod ng Rapon. Para dito, nakatayo ang pinuno sa harap nila, iniutos na magpatuloy at binalaan sila na naghihintay sa kanila ang kanilang kapalaran sa lugar na ito. Tumakbo ang mga barbaro pasulong, sumigaw, at sinimulan din ni Bjorn ang paggawa nito. Nagpasya siyang sa ngayon ay susunod muna siya sa kanila, ngunit nagtaka kung alam ba nila ang daan. Makaraan ang ilang sandali, iniutos ng isa sa mga barbaro na huminto ang lahat, napansin nilang naligaw sila. Napagtanto nila na si Kerek, ikatlong anak ni Vanan, ang nagdala sa kanila sa maling landas. Sumigaw sila na hindi siya karapat-dapat na maging leader at dapat panagutin ang kanyang pagkakamali. Nagkunot ng noo si Bjorn sa hindi kasiyahan, nagtaka kung biro ba ito. Hindi niya maintindihan kung paano mas magaling ang ibang barbaro kung tahimik silang sumunod sa kanya. Ibaba ni Kerek ang ulo sa pag-resign, hiningi sa iba na manahimik, at ipinangako na isusuko niya ang kanyang pwesto bilang leader. Yumuko siya sa gilid. Tumayo si Anar sa kanyang lugar at sumigaw na siya na ang mamumuno ngayon. May kumpiyansa, nagkunot siya ng noo at itinuro ang kanyang sarili gamit ang palad. Siya ang pangalawang anak na babae ng Finland, at marami ang tumawag sa kanya na matalino, tiwala na ipapakita niya sa kanila ang tamang daan. Napangisi siya. Tumingin si Kerek sa kanya na may hindi kasiyahan, nagkunot ng noo, at iniisip ang kanyang pangalan. Ngunit makalipas ang ilang sandali, kahit si Anar ay nagkunot ng noo at desperadong inamin na akala niya nawawala sila. Nagulat si Bjorn na hindi niya rin alam ang daan, at nagulat din ang ibang barbaro, nagkunot ng noo at nagtanong kung paano ito posible. Sigurado sila na kailangan nilang makarating sa labyrinth habang may oras pa, at dineklara na hindi karapat-dapat si Anar na maging leader. Bumaba ang ulo niya, malungkot na ibinaling ang likod sa kanila. Nagpasya ang mga barbaro na ang susunod na magiging leader ay si Jean, pangalawang anak na lalaki ni Tan.
Ngunit may ilan na hindi sumang-ayon sa desisyon na ito at nagsimulang pag-usapan ang kanilang sariling mga posibleng kandidato. Habang nag-aaway, si Bjorn, nag-iisip, hawak ang kanyang baba, at tinanong ang sarili kung kulang ba sa utak ang lahat. Napagtanto niya na hindi talaga sila makakarating sa labyrinth sa ganitong paraan, ngunit ayaw niyang mapansin. Bigla siyang lumapit kay Anar na nakatayo pa rin na nakababa ang ulo at inilagay ang kanyang kamay sa kanyang balikat, tinawag siya. Tinanong siya ni Anar sa pagkalito kung parurusahan din ba niya siya, ngunit nagkunot ng noo si Bjorn at nakatuon, sinabing hindi iyon ang kaso. Ipinaliwanag niya na ituturo niya kung paano makakarating sa labyrinth. Ipinakita niya ang kanyang daliri sa harap ng kanyang mga labi, na nagbigay ng hudyat na manahimik. Nagulat si Anar at tinanong kung totoo iyon. Tinanong niya kung paano sila makakarating sa labyrinth. Itinuro ni Bjorn sa gilid ang daliri, at sinabi niya sa kanya na sundan lamang ang mga taong ito. Sa sandaling iyon, tumingin ang grupo ng ibang mandirigma sa mga barbaro na may pagkamuhi. Sinabi ng isang babae na bahagi ng grupo na ito ay nakakadiri, hindi masaya na nadapa sa isang grupo ng mga barbaro. Tinawag ng isang knight na mga hanggal at barbaro, hindi maintindihan kung saan sila pupunta sa kalagitnaan ng gabi na may sandata. Simpleng eksklamasyon ni Anar na naiintindihan niya na ang lahat at nag-alok na subukan. Lumapit siya sa ibang barbaro at inihayag na natagpuan niya ang labyrinth. Agad silang ngumiti sa paghanga at tinanong kung totoo ito. Napagtanto nila na siya nga ay matalino. Tumingin si Bjorn sa kanila na may hindi kasiyahan, iniisip na talagang walang laman ang kanilang ulo. Agad na iniutos ni Anar na sundan siya ng lahat, at lumakad sila pasulong. Nang makarating sila sa isang maliwanag at nagliliwanag na portal, napagtanto nilang ito ang labyrinth, nakasilip sa sagradong portal ng labanan. Napapangisi si Bjorn sa galit, napagtanto niyang talagang ito ang labyrinth, at pinisil ang kanyang mga labi, tinatanong ang sarili kung tama bang pumasok dito. Inisip niya na walang makapapansin kung hiwalayan niya ang sarili sa grupo. Pagkatapos ng lahat, kahit na hindi niya isinasaalang-alang na ginugol niya ang karamihan sa kanyang buhay sa ospital, siya ay simpleng tao lamang na hindi pa nakapagsuntok sa sinuman, kaya hindi niya alam kung kaya niyang talunin ang mga halimaw sa labyrinth. Nagkunot siya ng noo, pawis ang dumadaloy sa kanyang mukha mula sa pagod, at nagtanong sa sarili kung may ibang paraan upang bayaran ang buwis. Nilait niya ang mga buwis na ito, dahil isa ito sa mga nakakatawang katangian ng Dungeon and Stone, lahat ng residente ng lungsod na higit sa 20 taong gulang ay kailangang magbayad ng buwis, kung hindi ay papatayin sila. Maraming paraan upang kumita ng pera, ngunit ang pinakahalata ay pumunta sa labyrinth at labanan ang mga halimaw, o magtrabaho sa halimbawa, isang tavern. Ngunit ang problema, ang pangunahing tauhan ay isang barbaro at hindi pinapayagang magtrabaho ang mga barbaro dahil sigurado ang iba na kailangan nila ang mga savage, at sinasabi nila na sisirain lang ng barbaro ang lahat dahil makakasagabal lamang ang ganitong mga manggagawa.
Sa laro, hindi pwedeng magtrabaho ng normal ang mga barbaro, at ito lamang ang klase na binigyan ng magandang sandata mula sa simula. Kung hindi dahil dito, hindi na kailangang labanan ni Jor ang mga halimaw. Ibinaba niya ang ulo at nag-isip. Inanunsyo ng isa na may 10 minuto na lang bago magsara ang portal. Napansin ng pangunahing tauhan na ang pinakamalaking problema ay bumubukas lamang ang labyrinth isang beses sa isang buwan. Kung hindi siya papasok ngayon, kailangan niyang makaligtas dito sa anumang paraan. Tinanong niya ang sarili kung ano ang mangyayari kung hindi siya makakahanap ng trabaho dahil ito ay isang limitasyon ng laro. Hindi niya alam kung ano ang gagawin sa loob ng isang linggo kapag maubos ang rasyon mula sa pinuno. Pinisil niya ng mahigpit ang kanyang mga labi dahil kahit na makaligtas siya sa isang buwan, magiging masama ang kanyang kalagayan. Kung kailangan niyang pumasok sa labyrinth, kailangan niyang gawin iyon ngayon. Gayunpaman, hindi gumalaw ang kanyang mga paa, at isinara ang kanyang mga mata, napagtanto na ito ay hindi laro dahil nakataya ang kanyang buhay. Biglang sumigaw ang isang tao ng kanyang pangalan, matalim na inilapat ang kamay sa kanyang balikat. Si Anar iyon, tumingin sa kanya ng seryoso. Sa paglingon niya, tinawag ni Bjorn ang kanyang pangalan, tinawag siyang pangatlong anak na babae, ngunit itinutuwid niya siya, idineklara na siya ay pangalawang anak na babae, hindi pangatlo. Binalaan siya na nakapasok na ang lahat, kaya sila na lamang ang natira, na iminungkahi na magmadali siya bago magsara ang gate. Binabalaan ng lalaki na may 5 minuto na lang bago magsara ang labyrinth. Napansin ng pangunahing tauhan na lumiit na ang portal, maraming manlalaro na ang tumakbo sa loob, at sinabi niya sa kanya na mauuna. Nagpasya siyang susundan siya. Sumasang-ayon siya, nagkunot ng noo sa konsentrasyon, ngunit bago umalis, lumingon siya sa kanya, at binigyang pansin niya siya at nagpasalamat sa tulong at ngumiti. Sinabi ni Bjorn na maliit na bagay lamang iyon, ngunit hindi pa rin siya umalis at inamin na may tanong siya, kung paano siya magiging kasing talino ni Bjorn. Hindi pa niya nakilala ang matatalinong barbaro bago, at ngayon gusto niyang maging katulad niya. Iniisip ang mga barbaro na walang utak, iniisip niya sa isip na kailangan lang niyang ipanganak muli, ngunit nagpasya siyang sagutin ng simple. Isinara ang kanyang mga mata, itinuro ang isang daliri sa didaktikong paraan, pinayuhan siyang mag-isip bago gumawa ng isang bagay. Sumigaw siya na naiintindihan niya ang lahat at nagpasalamat sa kanyang payo, ipinangako na babayaran niya siya kung makakalabas sila sa labyrinth. Ngumiti siya ng masaya, isinara ang mga mata at kinuyam ang kamay ng may determinasyon. Nagkunot ng noo si Bjorn, napansin na sinabi niya na babayaran siya kung makakalabas sila sa labyrinth. Naalala niya na sa laro, walang takot ang mga barbaro, at dito ay magkatulad ang hitsura. Nagkunot ng noo ng seryoso, tumingin si Bjorn kay Anar at tinanong kung natatakot siya sa kamatayan. Natigil siya, nag-isip ng sandali, at tinanong kung ano ang mali sa tanong.
Inamin niya na tiyak na natatakot siya sa kamatayan, ngunit idineklara na siya ay ipinanganak na mandirigma at ngumiti, sinabing mamamatay siya kung hindi siya lalaban. Tinanong kung ganoon din si Bjorn, ibinaba niya ang ulo at sumang-ayon na ganoon nga. Napagtanto niyang tulad niya ang ibang barbaro, lumalaban dahil wala silang pagpipilian. Kung hindi nila napatay ang mga halimaw, hindi sila makaligtas sa lungsod na ito. Nahila siya mula sa kanyang iniisip. Nagsimulang tumakbo si Anar patungo sa labyrinth, iminungkahi na bumalik at magkita muli. Iniisip ng pangunahing tauhan na natututo ang mga barbaro kung paano lampasan ang kanilang takot, at iniisip na kamangha-mangha sila. Hawak ang kanyang kalasag sa harap niya, ipinahayag niya na siya rin ay isang barbaro. Nang marinig na may isang minuto na lang bago magsara ang portal, tumalon siya mula sa lupa at tumakbo pasulong, ngumiti ng masigasig. Inamin niya na natatakot siya, ngunit tumakbo pa rin siya pasulong dahil sigurado siyang kailangan niyang gawin ito, dahil wala siyang pagpipilian. Sumigaw ang lalaki na nakatayo malapit sa portal na halos magsara na ang labyrinth. Iniisip ni Bjorn na hindi lamang malakas ang kanyang katawan, kundi pati na rin ang kaalaman na nakuha niya mula sa paglalaro ng libu-libong karakter. Nang magsimula siyang tumakbo patungo sa labyrinth, binalaan siya ng lalaki na delikado ito. Iniutos na lumayo siya, ngunit hindi niya ito pinansin at tumakbo ng may kumpiyansa na makaligtas siya sa lugar na ito, nagkunot ng noo ng Resolutla. Makalipas ang ilang sandali, nag-notify ang system sa kanya na pumasok na siya sa Crystal Cave ng unang level. Nang marinig ang tunog ng patak na bumabagsak sa sahig, nagkunot ng noo ang pangunahing tauhan, tumingin sa paligid, at tinanong ang sarili, ano ito? Hindi niya ganap na naintindihan kung nasaan na siya.